Aries. Sa trabaho, ang tagumpay ay nakukuha ng taong may tapang na magsimula at lakas ng loob na magpatuloy. Kapag hindi ka natitinag sa hamon, mas malinaw ang daan tungo sa rurok ng iyong layunin. Para sa two-digit number ay number seven at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number eight, number thirteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty. Taurus. Sa trabaho, ang tiyaga ay parang haligi ng bahay, ito ang pundasyon ng lahat ng bagay. Ang bawat maliit na hakbang ay nagiging tulay upang makamit ang mas malaking tagumpay. Para sa two-digit number ay number six at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number four, number fifteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-six, at number thirteen. Gemini. Ang malinaw na pagsisikap sa trabaho ay nakikita sa kakayahan mong mag-isip at makipag-ugnayan. Kapag pinagsama ang talino at disiplina, walang ideya ang masasayang. Para sa two-digit number ay number nine at number twenty. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number six. Para sa six-number lotto ay number seventeen, number five, number nineteen, number twenty-six, number thirty-five, at number forty-eight. Cancer. Sa mundo ng trabaho, ang malasakit ay kasing halaga ng sipag. Kapag sinamahan mo ng puso ang bawat gawain, mas nagiging makahulugan ang tagumpay. Para sa two-digit number ay number five at number twelve. Para sa three-digit number ay number two, number seven, at number nine. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-seven, at number twenty-four.
Leo, sa trabaho, ang malinaw na pagsisikap ay nagmumula sa tiwala sa sariling kakayahan. Ang liderato at tapang mo ang magdadala sa iyo sa mga bagong oportunidad. Para sa two-digit number ay number eight at number nineteen. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number three, number sixteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-two, at number forty-five. Virgo, ang malinaw na plano at maingat na pagsisikap ay susi sa matagumpay na trabaho. Ang iyong dedikasyon sa detalye ang naglalagay sa iyo sa unahan. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nine, number eighteen, number twenty-four, number thirty-one, number thirty-nine, at number forty-one. Libra, sa trabaho, mahalaga ang balanse ng sipag at pakikisama. Kapag naglaan ka ng oras at respeto sa bawat kasama, mas nagiging magaan at malinaw ang tagumpay. Para sa two-digit number ay number eleven at number seventeen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number forty-five, number twelve, number twenty-five, number ten, number thirty-six, at number seventeen. Scorpio, ang trabaho ay hindi para sa mahina ang loob. Ang iyong determinasyon at kakayahang magsakripisyo ang magdadala sa iyo sa pinakamalaking gantimpala. Para sa two-digit number ay number thirteen at number twenty-three. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number eight, number fourteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-three, at number forty. Sagittarius. Ang malinaw na pagsisikap ay nakikita sa pagiging bukas sa bagong kaalaman. Ang bawat karanasan sa trabaho ay hakbang patungo sa mas mataas na tagumpay.
Para sa two-digit number ay number fifteen at number twenty-six. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number eight. Para sa six-number Lotto ay number ten, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-eight, at number five. Capricorn. Ang trabaho ay parang bundok, mahirap akyatan, pero kaya mong abutin ang tuktok kung tuloy-tuloy ang pagsisikap at determinasyon. Para sa two-digit number ay number four at number sixteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number Lotto ay number seven, number thirteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-two. Aquarius. Ang malinaw na pagsisikap sa trabaho ay nasusukat sa iyong mga ideya at inobasyon. Kapag pinagsama ang sipag at malikhaing kaisipan, nagbubunga ito ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number zero, number six, at number eight. Para sa six-number Lotto ay number nineteen, number seventeen, number twenty-three, number three, number thirty-seven, at number forty-nine. Pisces. Sa trabaho, ang pangarap ay nagiging totoo kapag sinamahan ng sipag at pananalig sa sariling kakayahan. Ang iyong dedikasyon ang ilaw na magdadala sa iyo sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number fourteen at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number seven. Para sa six-number Lotto ay number six, number fifteen, number twenty-two, number thirty-one, number thirty-nine, at number ten.